Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay tamang panahon para isakatuparan ang mga plano mong matagal mo nang pinaghandaan, may magandang resulta ang naghihintay para sa iyo, kaya huwag mag-atubiling sumulong. Subalit, kung may usapan kayo ng iyong mga kapatid, mas mainam na ipagpaliban ito dahil maaaring hindi kayo magkaintindihan ngayon. Maging maingat din sa pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan dahil maaaring hindi ito maging produktibo sa ngayon, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa aspeto ng pera, bagamat may ipon ka, ipinapayo na huwag muna gumawa ng anumang investment, ang pag-iingat ay kinakailangan upang maiwasan ang hindi inaasahang pagkalugi. Sa pagmamahalan, kung may mga alinlangan ka sa iyong relasyon, gamitin ang iyong pagkamapagmatsyag upang malaman ang tamang hakbang. Ang masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color silver, habang ang mga numerong magbibigay ng swerte ay number eleven, number thirty-four at number eight. Ang Scorpio ang kaibigang zodiac sign na magbibigay gabay kapalaran sa iyo ngayong araw.